May panibagong kalaban na naman ang Israel. Ito nga ang Islamic Resistance Movement ng Iraq. Ayon sa inisyal na ulat ay binomba ng grupo na ito ang Haifa Port sa Israel gamit ang kanilang mga attack drones. Ito ay sa kasagsagan ng laban ng I D F kontra sa grupo ng Hamas, Houthi at Hezbollah. Mahigit sa isandaang malalakas na missiles ang pinalipad naman ng Lebanese group na Hezbollah at target nga nito ang mga base militar ng Israel Defense Forces. Sa kasalukuyan nga ay mas lalo pang tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Lebanese militant group. Israeli forces nagsagawa ng malawakang military raid sa isang refugee camp sa West Bank na humantong sa isang malaking riot. Samantala, apat na miyembro ng Philippine Navy sugatan sa ginawang pangbobomba ng water cannon ng barko ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas. Ako po si Roy Zin, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Nagtamo ng minor structural damage ang barko ng Philippine Coast Guard habang nagsasagawa ito ng resupply mission sa South China Sea noong ikalima ng Marso. Agad inakusahan ng Pilipinas ang Chinese Coast Guard ng dangerous maneuver na naging sanhi nga ng banggaan ng P C G at ng Chinese vessel. Sa inilabas na video footage ng P C G, makikita rito ang B R P Sindangan na binangga ng Chinese Coast Guard ship sa kasagsagan ng operasyon. Ayon sa Maynila, naging escort ang P C G vessel na ito sa dalawang barko, ang Unaizah May one at Unaizah May two na kinontrata ng Pilipinas para magsagawa ng regular resupply mission sa mga Filipino troops na nakabase sa B R P Sierra Madre sa Second Thomas Shoal nang maganap ang insidente. Binomba rin ng tubig at sinubukang harangin ng C C G at Chinese Maritime Militia ang mga barko ng Pilipinas na naging sanhi para masugatan ang apat na Filipino crew. Ang insidenteng ito ang pinaka-latest sa mga serye ng ginagawang pangbubuli ng China sa Pilipinas dahil pa rin sa nagaganap na agawan sa teritoryo. Inaangkin kasi ng China ang buong bahagi ng South China Sea na ikinukonsidera bilang one of the most crucial waterways for shipping industry. Iginigiit naman ng China na illegal ang pagpasok ng mga barko ng Pilipinas sa bahaging kalapit ng Ayungin Shoal, kaya naman napilitan daw silang umaksyon.
Narito ang excerpt sa sinabi ng Chinese Foreign Ministry.
中方在南海问题上的立场是一贯和明确的。近期海上事态的起因是菲律宾频繁在南海采取侵权挑衅行动，侵犯中方的领土主权和海洋权益。中方依法采取必要措施捍卫自身主权和权益，不存在所谓中方骚扰菲方船只的情况。
Sinabi naman ni Philippine President Bongbong Marcos Junior na gagawin daw nila ang lahat upang depensahan ang teritoryo ng Pilipinas at hinding-hindi isusuko ang kahit katiting na bahagi ng Ayungin Shoal.
It is unfortunate that despite the clarity provided by international law, provocative, unilateral, and illegal actions continue to infringe upon our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdictions. This pattern of aggression obstructs our path towards ASEAN's vision of the South China Sea as a sea of peace, stability, and of prosperity.
Balitang Israel naman, inanunsyo ng Israel Defense Forces na nakumpleto na nilang wasakin ang pinakamalaking network of tunnels na pagmamayari ng Hamas na nadiskubre nila sa loob ng Gaza. Ayon sa I D F, una nila itong nadiskubre noong ikalabing-anim ng Disyembre ng nakaraang taon at hinukay daw ito ng Hamas mula Northern Gaza patungo sa Israel. Ilang bahagi ng mga tunnels na ito ay pinasabog ng combat engineers ng I D F habang isinarado naman ng I D F ang mga lagusan ng tunnels gamit ang kanilang mga modernong kagamitan gaya ng sponge bombs. Tinatayang may habang apat na kilometro at may lalim naman na fifty meters ang underground tunnels na ito na sa sobrang lawak nga ay kayang maglabas-pasok ng mga malalaking sasakyan na ginagamit ng Hamas. Kaugnay naman ito, nagsagawa ng military raid ang Israeli forces sa loob ng Ramallah City sa Central West Bank. Tinarget ng operasyon na ito ang Al-Amari Refugee Camp kung saan nagkaroon ng sagupaan sa pagitan ng I D F at ng mga Palestinian residents na nagresulta sa ilang casualties at pagkaaresto ng ilang mga individual. Ayon kay I D F spokesperson Daniel Hagari, tinarget ng Israeli troop na hulihin ang ilang wanted Palestinians na nagtatago sa lugar na ito at nang makakuha na rin ng mga karagdagang intel ukol sa operasyon ng Hamas sa West Bank. Nagawa ring masamsam ng I D F ang ilang mga materyales na ipinapakalat ng Hamas upang himukin ang mga Palestinians na lumaban kontra sa Israel. Agad namang uminit ang tensyon na nauwi sa riot sa loob ng refugee camp.
Ayon sa report, may mga Palestinian residents di umano na namato ng mga Molotov cocktails sa mga sundalo ng Israel, kaya naman gumanti ang mga ito at pinaputokan ang mga tao. Sa kasagsagan nga ng kaguluhan, isang border police ang nasugatan pero agad naman itong na-evacuate upang makakuha ng agarang lunas. Dagdag pa rito, ayon sa ulat ng Palestinian Authority Headquarter, isang sixteen years old na Palestinian ang nasawi dahil tinamaan ito ng Israeli gunfire sa kasagsagan ng gulo. Sa pagpapalawig nga na ito ng operasyon ng I D F sa West Bank, nasa kote ng tropa ang labintatlong suspects sa naganap na October seven attack sa Israel. Nasa kote ang mga ito sa iba't ibang lokasyon sa teritoryo ng West Bank, kabilang na nga ang Nur Shams at Hebron. Samantala, patindi ng patindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah ng Lebanon dahil na rin sa mas lumalala pang ang kaguluhan sa Gaza. Sinabi ng Lebanese militant group na gamit ang kanilang mga salvo rocket launchers ay nagpalipad sila ng hindi bababa sa isang daang mga rockets patungo sa Israeli surveillance base sa Mount Meron. Nai-report din ng Israeli media na maririnig nga ang malalakas na mga pagsabog sa nasabing teritoryo at tuloy-tuloy rin ang naging paglipad ng mga rockets mula sa Lebanon sa loob ng twenty-four oras. Ayon sa Hezbollah, ang pag-ataking ito ay bilang response sa diumano'y Zionist aggression malapit sa City of Baalbek. Agad namang nagsagawa ng retaliatory strikes ang Israeli forces sa loob ng ilang mga bayan sa southern Lebanon. Nagpalipad ng mga warplanes ang Israeli Air Force at tinarget ng mga ito ang mga military compounds at mga infrastructures ng Iranian-supported group. Nito nga lamang nakalipas na linggo ay inanunsyo ng I D F na napatay nila si Hassan Hussein Salami na isa sa mga Hezbollah commander. Ayon pa sa report, tinamaan ng isa sa mga airstrike si Salami habang nagmamaneho ito sa bayan ng Mahadel sa southern Lebanon na agad nitong ikinasawi. Sa loob ng halos limang buwan ay tuloy-tuloy ang nagiging palitan ng mga pag-atake ng Hezbollah at Israel magmula nang sumiklab nga ang digmaan sa Gaza noong October seven. Isa ang Lebanese group sa maraming mga militanteng grupo na nagpakita ng suporta sa Hamas sa pamamagitan ng mga pag-atake sa Israel mula sa iba't ibang lokasyon. Matatandaang ipinangako rin ng grupo na ito na magtutuloy-tuloy ang kanilang mga pag-atake hanggang hindi natitigil ang gera sa Gaza. Kaugnay pa nga nito, isang panibagong kalaban na naman ang nagsagawa ng pag-atake sa Israel. Ito ay sa kasagsagan ng pakikipagtunggali ng I D F sa iba't ibang mga militanteng grupo katulad ng Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah at Houthi.
Ngayon naman, inanunsyo ng Islamic Resistance sa Iraq na matagumpay nilang tinamaan ang isang chemical plant sa Israeli port of Haifa noong ika-isa ng Marso. Gamit ang kanilang mga attack drones ay nagawa nilang mapinsala ang chemical storage facility na nasa loob mismo ng Israeli territory. Dagdag pa nga ng grupo na ito na ang mga pag-ataking kanilang ginagawa ay bahagi ng kanilang kampanya upang suportahan ang mga Palestinian sa Gaza at upang wasakin ang mga sa tingin nila ay Israel's strongholds. Ipinangako rin ng grupo na ito na ipagpapatuloy nila ang kanilang mga pag-atake bilang ganti sa mga krimen na di umano'y ginagawa ng Israel sa mga Palestinians. Ang pag-ataking ito ng Islamic Resistance ng Iraq sa mga chemical plant ng Israel ay isang patunay na talagang hindi na mapipigilan ang paglawak pa ng kaguluhan sa buong rehiyon. Ang grupo rin na ito ang naging responsable sa ilang mga pag-atake sa mga American military bases sa Syria at Iraq dahil sa di umano'y pagsuporta nito sa Israel sa nagaganap na digmaan sa Gaza. Sila rin ang nagsagawa ng mga pag-atake sa U S bases sa border ng Jordan at Syria kung saan tatlong sundalong Amerikano ang nasawi habang tatlumput apat naman ang nasugatan. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.